Pinaksiw na alumahan. Hello guys! Good morning! So ayan, dahil na-miss ko magluto ng paksiw, magluluto ako ng pinaksiw na alumahan. Ayan ang ingredients ko: sibuyas, bawang, luya, at saka tuyong kamyas. So ayan na guys, ready lang natin.
Wala na!
So ayan guys, ready na siya. Buong paminta pala yung nilalagay ko dyan para hindi maitim yung sabaw ng aking paksiw. So iba-iba naman tayo ng gusto guys. Kayo kung gusto nyo ng durog, yung pino, yung crack, pwede naman yun guys. Sasalang na natin yan guys. Lagyan na natin ng vinegar muna. So habang nakasalang yan, inumin ko muna tong aking mainit na tubig. Baka lumamig pa. Check lang natin tong ating paksiw guys. So ayan, paluto na siya. Sarap! So ayan guys, luto na siya. Diba? Ang sarap. Kakain na tayo.
Tara guys, kain na tayo. Ayan, pinisa ko na nga yung sili guys para mas maanghang pa lalo. Gusto ko nga may kalamansi pa dyan eh, kaso wala kaming kalamansi, kaya sili na lang. So, ayan na nga guys. Kakain na ako. Tara! So, ayan guys. Titikman na natin yung ating paksiw. So, unang subo ko pa nga lang dyan guys, ramdam ko na sobrang anghang pala talaga. Ang anghang ng sili. Yun lang guys.